Panoorin natin guys yung teacher na magaling umakyat oh. Saan ka pa? Teacher lang ang sakalam oh. Hindi lang magaling si Ma'am mag ano sa mga bata, magaling din siya din magkabit ng watawat. Oh. Tingnan mo naman. Saan ka nakakitang teacher oh. Siya pa ang nagkakamit ng watawat.
Patay na.
Ang galing talaga ni Ma'am oh.
Ano to?
Oh, sanay na sanay. Oh. Kudos kay Madam. Ang galing ni Ma'am. Oh. Pinapanood lang siya ng mga estudyante.
Ang galing po, guys.
Tingnan mo. Ay, maliliit ang estudyante niya. Wala siguro maglalagay kundi siya. Oh. Mm, oh, sabi siguro ng mga bata, ang galing ng guro namin. Oh. Oh, inabot niya na yung tali.
Tapos na?
Talagang hero ang mga teacher. Oh, ang gagaling nila. Sanay talaga, oh, nakakatuwa. Oh.
Oh, hala, ano yung ano, pusa?
Madulas yan, ang hirap. Oh. Pero ang galing ni Ma'am.
Ano? Hmm?
Hmm?
No? Iya kasi, isang,
Kahit ako siguro hindi makaakyat sa taas. <laughs>
tingnan mo, ulitin ko?